May malaki ka rin bang problema sa buhay? Paano pag may lumapit sa iyong lalaking katulad nito at sinabing gusto mo ba ng solusyon sa iyong mga problema? Sa bidyong ito, pag-usapan natin ang mga mahalagang aral na maaari nating matutunan mula sa isang sikat na sikat na series sa buong mundo mula sa Netflix, ang Squid Game. Sa mga hindi nakakaalam kung ano ang Squid Game, ito ay ang pinakasikat na series ngayon sa Netflix. Ito ay kwento ng mga taong nagkukulang sa buhay, nagkulang sa pera, nagkulang sa pag-asa, at nagkulang sa direksyon sa kanilang mga buhay. Lahat sila ay inimbitahang sumali sa isang laro na ang akala nila ay mga larong pambata lamang. At kung suswertehin kang manalo, ay mananalo ka ng napakalaking halaga. Ngunit ang hindi nila alam na kung sakaling sila'y matatalo, ang kapalit nito ay ang kanilang mga buhay. Ano-ano nga ba mga aral ang pwede nating matutunan sa palabas na ito na pwede nating i-apply sa buhay natin upang hindi na natin maranasan ang miserableng buhay na katulad sa sitwasyon ng mga manlalaro sa Squid Game? Ang unang aral na natutunan ko sa palabas na ito ay ang buhay ay puno ng pagpipilian. Sa buhay natin, ang ating mga desisyon ay may malaking epekto sa ating kinabukasan. Kaya naman, maging maingat tayo at timbangin mabuti ang ating mga pagpipiliang desisyon. Laging maging handa at mag-isip ng mabuti bago kumilos. Pilitin mo magkaroon ng plano at pilitin mong matutuhan ang mga kailangan mong matutuhan upang mas pagbutihin ang iyong sarili. Ang ikalawang aral na natutunan ko sa palabas na ito ay ang kasakiman at ang pagnanasa ng sobra ay laging nagdudulot ng kapahamakan. Maraming karakter sa Squid Game ang naging sakim o naghangad ng sobra-sobra kaya't nauwi sila sa pagkasira o pagkatalo. Sa totoong buhay, ang pagnanasa ng sobra ay maaaring humantong sa maling desisyon at pagkasira ng relasyon. Kaya matuto tayong makontento at magpasalamat kung anong meron tayo sa ngayon. At ang huling aral na natutunan ko sa palabas na ito ay huwag kang mawalan ng pag-asa. Ang kawalan ng pag-asa ay mas nagdudulot pa ng lalong mas matinding kawalan ng pag-asa. Kung kaya pilitin mong la- laging maging positibo. Ang ating buhay ay punong-puno ng hamon at mabibigat na problema. Pero hanggat humihinga ka at pinipilit mong pagbutihin ang iyong sarili, lagi kang may pagkakataon na makabangon at magsimulang muli. At ito ang mga aral na natutunan ko sa palabas na Squid Game. Sa gitna ng ating mga laban sa buhay, pilitin nating maging matatag, mabuti at puno ng pag-asa. At hanggang dito na lang ang video ito at sana'y meron kayong napulot kahit kaunti na pwedeng magpaganda ng inyong buhay. Kung nagustuhan ninyo ang content na ito, huwag niyo kalimutang i-like, i-share at i-comment at paki-follow na rin ng aming page at ng aming YouTube channel. Marami pong salamat at hanggang sa susunod na video.